Malinis na ulit. Hanap tayo food trip. Ganda ng panahon, di mainit. Sakto lang. Car wash din pala dito. Kasbal tayo dito guys, nakamiss magmotor. Mga nakarang araw nag-iinulan eh. Rolling lang tayo dito sa C five guys. Dito maganda tumambay dito eh oh. Kung gusto nyo tumambay mga tol dito sa The Tent C five. May mga food tripan din dito. Ayan, dami nagbabike dito, mga nagja-jogging, mga nakatambay na nakamotor. May mga nagpa-practice pa nga eh oh. Gala ko kayo dito. Good spot dito eh oh. Pwede ka rin mag-montage montage ng motor dito. Ayan, may mga food trip din. Ikot lang tayo. Kay Bilyar kasi yan mga tol. Yung The Tent na yan. Dito, pasok tayo dito. Dito tapos na ano eh, daanan eh. Pasok tayo dito. Gala ko kayo. Rolling lang tayo dito. Ayan. Paggabi may mga nagtitinda rin dito. Alas kwatro pa lang kasi ng hapon eh. Ganda dito mga tol oh. O, kita nyo pa yung palanding ng eroplano. Ayan, marami rin mga bata dito, mga nagja-jogging. Jogging talaga, jogging place. Oh, may ilog na dun. Ayos yan ah. Dati wala yan ah. Ayan, may mga nag... Sana all. May mga nag-aaral din dito magmotor. Dito tayo makakaikot, basa eh oh. Yun lang, balik tayo. Basta ito yung daanan, yun yung dead end. Ang tambahin lang rin talaga. Ingat lang kayo dito pag gabi kasi sobrang dilim dito. Ay, may mga ilaw naman, pero delikado kasi may mga na-hold up na dito eh. For awareness lang. Kaya minsan may nagche-checkpoint dito alas diyes. Dami na daw na hold up dito mga tol.
Woo! Nakakamiss magmotor. Safe spot para tumambay. Dito lang sa The Tent. Open area. Sarap niyan, kuya. Nga pala mga tol, ah, bukas second O T, official tambike ng C C P H Las Piñas. Dun sa Daang Reyna Coffee Spot mga tol, yung pinakadulo ng Daang Reyna. Tara, tambike tayo dun. Punta kayo dun mga tol. Yan, makikita nyo sa screen. September twenty-eight, official tambike ng C C P H Las Piñas. So, open yun sa lahat ng A S P I. Yan, sa mga gustong maging aspirants ng C C P H Las Piñas chapter. Ah, punta kayo mga tol. Marami rin kayo makikilala mga tropa doon. Tambike tayo doon, kape lang, kwentuhan. Para dumami pa yung mga kulang ng pyesa nyo dyan sa mga motor nyo. <laughs> Attend lang kayo ng mga tambike.